When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so
Girls, gutom na ako. Ang tagal ni Diana, hindi ko na siya mahihintay. Girls, nag-uumpisa na akong mag-alala. Isa't kalahating oras na nung umalis si Diana.
Huh. Normal ba to? Hindi siya sumasagot? Cool sana party sa bahay ni Diana pero wala si Diana.
Hindi maganda to. Gutom na ako. Hindi ko na mahihintay si Diana. Girls, kung ginawa man sa atin to ni Diana, ituloy pa rin natin yung party pagdating ng mga boys. Manood tayo ng movie, tsaka magkwento tayo ng mga horror stories.
Julie, tama ka! Hindi ko kakancel tong party na to. Tatawagan ko yung mga boys. Papupuntahin ko agad sila dito. Hi, girls! Oh, bakit bored kayo? Sinong gagawa ng tea with milk ko? Ah, guys, tatawag ako ulit. Sandali. Girls, anong problema nyo? Hindi nyo ba ako nakikilala? Si Lady Diana to.
Diana, saan ka galing? Diana, isa't kalahating oras kang wala.
Diana, ako lang ba? Bakit parang iba yung damit mo nung pumunta ka ng shop? Girls, syempre ikaw lang yon. Julie, igawa mo na ako ng tea, bilis. Oh, na-decorate yun na yung Christmas tree. Nasaan yung mga toys? Gigi, kumakain ka?
Oo, syempre.
Okay. Nat, anong ginagawa mo? Nagti-TikTok, tsaka tinatawagan kita, tsaka yung mga guys, kaya lang hindi ka sumasagot. Ay, hindi ko narinig. Siguro mahina yung phone ko. Julie, bilisan mo!
Fine. Diana, magpa-party ba tayo o hindi? Diana, saan mo galing yung damit mo?
Ano?
Eh, kanina nakapink ka.
Nakapink ako kanina, tapos ngayon iba yung suot ko. Eh ano naman ngayon? Magpa-party tayo, hello? Nat, tawagan mo na yung mga boys. Eto na, tinatawagan ko na. Bilisan mo. Julie, nasan na yung tea ko?
Diana, ginagawa ko na.
Guys, bilisan nyo. Nandito na si Diana. Hindi ko alam kung saan siya galing. Dumating siya, iba yung suot niya. Makinig ka, babae ka. Ang lugar mo, dito lang sa picture. Magiging friends ko yung mga friends mo. At alam mo, magpa-party kami ngayon. Darating si Tima. Kaya ikaw, dito ka lang sa picture.
Bleh. Girls, girls, halika kayo.
Ano yon, Julie?
Ang weird ni Diana ngayon. Julie, huwag ka nga mag-isip ng ganyan. Alam mo naman si Diana, ngayon ganito siya, bukas iba naman.
Girls, ano ba? Parating na yung mga boys. Magpa-party tayo. Kailangan mag-wish tayo.
Pag-isipan nating mabuti yung wish. Girls, hindi ko alam bakit tinitignan niya yung picture niya. Hindi niya pa ba nakita yung sarili niya dati?
Hayaan mo nang tignan niya yung picture. Huwag mo sirain yung mood. Pag-isipan na lang natin yung mga wishes natin.
Okay, fine. Julie, anong gusto mo? Hindi ko pa alam eh. <laughs> Eh kung sasabihin ko sa'yo pa sikreto.
Kailangan secret. Hindi pwede. Girls, alam niyo ba kung saan ko nilagay yung cosmetics bag ko? Hindi ko matandaan eh.
Girls, ang weird talaga ni Diana ngayon.
Diana, hindi mo ba matandaan? Sa ground floor, sa bathroom. Oo nga, paano ko nakalimutan? O sige, magma-makeup muna ako. May party mamaya.
Nakita niyo girls, iba siya ngayon.
Oh, nandito na yung mga boys.
Oh, nandito na sila. Hi guys, halika kayo, pasok. Hi, pasok kayo.
Girls, hindi na ulit kami pupunta sa mga parties tulad nito. Napadaan kami doon sa abandoned house, tapos may narinig kami. Buksan niyo yung pinto, palabasin niyo ako. Tapos sabi niya, tulong, tulong. Ang nakakatakot pa, kaboses ni Diana.
Boys, nababaliw na ba kayo?
Nandito.
Dito sa bahay si Diana.
Oo, nagme-makeup siya.
Pasok na kayo.
Tara! Bilisan niyo, malamig. Okay, nandito na yung mga boys. <laughs> Kaya mo yan, Diana. Relax lang, hindi ka nila paghihinalaan.
Julie, gusto ko ng omelette na may sausage. Ako, latte. Ako, gusto ko ng chicken nuggets.
Boys, hindi ako cook. Humingi kayo ng pagkain sa mami nyo. Magpa-party tayo.
Actually, magpa-popcorn tayo tsaka manunood ng movie.
Tsaka magwi-wish.
Gigi, pre-New Year wishes.
Ang damot mo naman, Julie. Kung walang chicken nuggets, gagawa ko ng sandwich ko. Girls, takot na takot kami. Merong umiiyak. Tulong! Tulong! Sabi niya. At talagang kaboses ni Diana.
Hi, boys! Nandito ba kayo para sa party?
Diana, dapat marinig mo to. Kaboses na kaboses mo. Umiiyak siya, humihingi siya ng tulong.
Guys, nandito ako sa harapan nyo. Okay ako. Hindi ko alam kung sino yung sinasabi nyo.
Oo, halata naman na hindi si Diana yun. Baka ano lang yung narinig natin. Baka werewolf yun.
Guys, nagbabasa yata kayo ng maraming fairy tales. Anong werewolf? Boys, mag-uumpisa na yung party natin. Gagawa na tayo ng wishes.
Boys, huwag kayong kukuha kahit ano sa fridge. Igagawa ko na lang kayo ng sandwich, okay?
Oo, Julie, tas yung gagawin mong sandwich, kapiraso lang yung ham, sigurado yun. Gutom kami!
Boys, huwag na nga kayo magsalita. Hindi ko kayo gagawa ng sandwich.
Oo nga, mga gutom na to.
Hindi nyo naman bahay to.
Guys, ano pang hinihintay nyo?
Diana, may napansin lang ako eh.
Dima, anong napansin mo?
Diana, may nunal ka sa kamay eh. Wala ka naman nunal sa kamay, di ba?
Ano, Nal? Oo, meron ako nunal noon pa. O ano pang hinihintay nyo? Halina kayo, mag-wish na tayo. Boys, girls, halina kayo, bilisan nyo.
Nat, halika na.
Julie, Art, R T M, halina kayo, mag-wish na tayo. Mamaya na kayo kumain.
Ayan na, Ayan na kami.
Guys, mag-iingat kayo ha. Huwag kayong magkalat. Kung hindi, kayo maglilinis.
Okay, maghawak tayo ng mga kamay. December seven! Lahat ng mga wish matutupad.
O sinong unang magwi-wish?
Alam niyo kung anong gusto ko? Bahay sa London.
Gusto ko ng bagong MacBook.
Gusto ko pumunta sa Bali.
Gusto ko ng bagong game computer. Ako gusto ko ng rototiller. Ako A T V, gusto ko. Ako motorcycle. Ako gusto ko rin ng motorcycle. Hoy, Diana, ano?
Diana, mag-wish ka na.
Bilisan mo, lahat nag-wish na. Ang wish ko, gusto kong tumira dito forever.
Ha? Diana, anong problema mo?
Diana, anong wish yan? Alam mo naman dito ka nakatira.
Wala lang, wish lang. O lahat nakapag-wish na. Tara na, manood na tayo ng movie.
Dima, halikan mo nga yung ilong ni Diana para hindi na siya magsalita ng kung ano-ano.
Oo nga, baka makatulong.
Oo nga, baka makatulong.
Mm.
Hmm? Sino yun?
Wala naman tayong hinihintay na iba.
Napansin niyo ba guys, kapag may party tayo may dumadating na iba?
Julie, wag mo bubuksan. Mamaya yung bad gang yan. Kev, kung yung bad gang yan, ready ready na akong makipaglaban.
Titignan ko kung yung bad gang yan, sigurado tatakbo sila.
Tatalon pa sila sa bakod.
Girls, hintayin niyo ako!
Guys, saan sila pupunta? Sinong bad gang?
Diana, nakalimutan mo na yung mga Tenji, si Liana.
Ah, oo, si Yana.
Oo, si Yana.
Huh?
Ano?
Girls, ako lang ba? Hindi, Julie. Clone siya ni Diana.
Ano? Imposibleng mangyari to.
Anong clone?
Papasukin niyo ko, ang lamig.
May sasabihin ako sa inyo something exciting. Diana! Diana!
Diana, halika dito.
Hindi, Hindi ka maniniwala.
Girls, ano?
Sino ya? Ha? Diana, itong impostress na to, sinasabi ikaw siya.
Palayasin mo siya.
Oo, impostress. Ito yung tunay namin, Diana. Umalis ka na dito.
Ano? Girls! Hindi ako impostress! Siya ang impostress! Natatandaan niyo ba kung anong suot ko nung umalis ako ng bahay? Eto, pink na damit! Siya, iba ang suot niya. Tingnan niyo! Siya ang impostress!
Yung pink suit.
Hindi siya nagsisinungaling.
Siya yung impostress!
Ako? Papatunayan ko sa inyo na siya yung impostress. Nasa shopping center ako, nagsusukat ng damit. Habang nasa fitting room, hinanger ko yung pink suit ko. Tapos biglang nawala! May nagnakaw siya! Ninakaw niya! Kaya bumili tuloy ako ng bagong damit.
Ninakaw mo rin ba yung damit ni Diana?
Lagot ka ngayon, impostress ka. Ninakaw mo yung damit ni Diana.
Sandali lang.
Nilock niya ako sa lumang bahay. Umiiyak ako, sabi ko, tulong, tulong. Merong mga taong naglalakad pero hindi nila ako naririnig. Pero may isang nagtanong sa akin, Diana, ikaw ba yan? Oo, sabi ko, pero bigla na lang siyang nawala.
Diana, ano ba yan?
Dima, tignan mo yung impostress. Nagkukunwari siyang ako, tignan mo siya.
Oh, clone ni Diana oh. Narinig mo ba si Diana? O ikaw na bahala dyan sa impostress?
Ano? Anong ibig niyo sabihin? Julie! Gigi, Nat! Boys!
Hoy, umalis ka dito. Nandito yung totoong Diana.
Umalis ka dito!
Impostress!
Guys! Tara guys, party na tayo!
Yeah!
Yay! Tara na!
Yay! Guys, yung clone ko, inagaw yung bahay ko, pati yung mga friends ko. Ngayon, iniisip nila na siya ako. Hindi totoo yun! Suportahan niyo ako. Please put thumbs up, subscribe to the channel, and press the bell. Bye everyone!
Dima, oo, nunal to. Matagal na akong may nunal. Oo, sige tara, let's go. <laughs> Sandali lang. Okay na?
O, maghawak tayo ng mga kamay. December seven. Lahat ng wish matutupad. <laughs>
Girls, girls, halika kayo.
Ano yun, Julie?
Ang weird ni Diana ngayon. Julie, alam mo naman si Diana, paiba-iba ngayon, bukas, ngayon, hindi.
Julie, wag na natin isipin ngayon ya. Ano yun?
Girls, ano yung takot na takot ka? <laughs> Julie, gumawa ka na nga. <laughs>
Oo, Dima, nunal to. Noon pa ako may nunal. Hindi mo ba alam? <laughs>
Hahalikan ko siya. Sige. Mm.
Dima, wag mong gawin yan.
Ano? Patutunayan ko sa inyo na hindi ako impostres. Natatandaan niyo ba kung anong suot ko bago ako umalis? Yung pink suit. Eto oh, suot ko ngayon.